Kalapatids, ayan na pala. Ay, hindi pa ayos yung trapdoor dahil nasira na alaan. Sapa na agad, napakadumi. Lodi, ganyan pa rin. Iuwi nila mga lodi. Sunod, puputulan. Ah, ayan. Ang trapdoor mga lodi. Hindi po alambre yan. Para lang siyang alambre. So, ulit na tayo magpakain. Anong oras na ba? eight twenty-two. Yan pala mga mga lodi. So, yan pa. So, yan mga lodi. Na, ayan. Ayan. Basa dahil sa aircon. Tapos, ayun po, ang tubig. So, <clears throat> yan. Buksan natin. Lodi, hindi pa to totally yung pinto. Yan, para siyang net-netan muna. Para tayo. Yan, may balak pa lumabas. Ano, yan. Papakain tayo dahil nabasa yan dyan dahil dito. Kasi sa aircon yan. Sa aircon mga kalapatid, pasensya niyo. Look, di pa po ito tapos. Yan po, ang iba po natin pinarandan natin ating, no. Ayan po ang ating mga young bird. Di pa po ni Kuya. Yan. Yan mga lodi. Kasi natin hawakan yung iba. Ito pong red bar, nalahian lang po yan mga lodi. Ayan, nalahian lang yan. Kaya nagkaganto. Ah, pero ama niyan mga kalapatids, blue bar. <coughs> Kasi yan, isa natin white fly. Mas madami po yung blue bar, pero madami po yung lumilipad pa sa taas at nandun pa rin sa tambayan. Ayan po, na. Dahil po sa basa yan dahil siya dito. Tingnan niyo po. Dire-diretso po yung tubig niyan. Kaya ganyan.
Kita nyo na mga lodi. Yan. Dahil matagal pong ano. Yan mga young bird. Ayan po. Yan pang sapitan nila. Hindi pa po totally tapos yan. Yan, may itlog na isa sa sahig mga kalapatids. Like and follow naman para kayo makadaan sa akin. Mga kalapatids. Patuka tayong kalapati. Napakadami mga lodi. Gutom na gutom talaga. Para talagang hindi pinakain na. Pero kumain na po yung kahapon. <clears throat> Yan. Ito po, nabili natin ito thirty pesos na inakay pa tong bata. White fly po. Ayan po siya. Ayan, ayan po. Blue bar, walang singsing, thirty pesos. Ay, fifty pesos. Tapos yan, lahat na sa atin yan. Dumi po sila dahil di pa to ayos. Mga young bird natin. Ayan, nakita niyo kung gaano kadumi. Yan. Ayan, mga lodi, alam niyo kung gaano kadumi to. Inuman nila yan, mga lodi. Abot po nila yan. Diyan pa sila umiinom. Dapat nga kalahati-kalahati lang yan eh. At pinakamatanda talaga ito mga lodi. Straight fight yan. Nanalo to. Siya ang kampiyon ng hapay ng Mangga Taytay Rizal. Yan, nakita nyo. Yan, nakita nyo. Kung gaano kalaki yan mga lodi. Ayun. Atat na atat na kumain. San mga itim, isa lang itim, blue bar, abo, dalawa. Yan, bigyan pa natin ng isang sandok yan mga kalapatids. Yan, kita nyo. Gusto agad pagpasubo nito mga kalapatids. Yan, sing-sing yan, kita nyo mga lodi. Ganyan ang kalapati. Ayan o, ganda ang kulay mga lodi. Ah, mga nanalo to sa straight fight yan, mabibilis. Ayan o. Ah, subukan natin sa kanya.
Ayan. Bago tong kulungan nila na to, kaya na ano-ano muna natin na adjust adjust. Na nakakiliti. Mga kalapatids. Ayan. Ang mga ating kalapate. Ayan mga kalapatids, kita nyo naman. Ang unggoy. Yan po, straight fight. Kahit wala po dito straight fight na siksing. Kahit dag, yung iba dyan naliligaw lang. Kunin natin, alagaan natin. Lagyan, pwede laging straight fight. Yan. Para maganda. Ito rin. Ito po talaga pamboto ng kalapate natin. Ayan. Si Abo. Ayan na, namara ko na agad to. Ang champion natin. Ito nasa ito straight fight. Inakay ito, inakay. Batch na batch. Ayan mga lodi, batch na batch. Nanalo din siya. Ayan po yung mga nanalo natin sa straight fight. Di lang po yan kasi napalipad natin yung iba. Nirelease natin. Dito kanina madami to eh. Ang dami nakahapon dito. So, yan muna natin ang ating paano sa kanila. So, sa mga lodi. Ayan na. Baka lumipad. Dahil sinasanay lang natin muna sila sa kulungan. Dahil yung iba, ang bilis masanay dito, kalapati natin. Kaya pwede natin sila i-release kahit saan. Ayan mga lodi. Pasok natin sila sa butas. Ayan na. Oh. Oh. Mga lodi. Napakadumi. Kasi tapat lang ito ng kwarto ang ginawa na tas sa terrace. Dahil sa taas po. Yan. Yan natin mga pururot nila. Napakadumi. Talaga naman. Buong buo po tayo nila dyan kaso na madadali lang po eh. Ayan ang mga gusto lumipad. Ayan po. Ang mga dagit po din natin hinuhuli, nahayaan na lang natin dito. Pero pag may straight fight, kukulungan natin sila saglit. Kasi baka sumabay, rumanda pa ulit. Umikot-ikot. Hello, ay, tignan mo ilakay natin, mga lodi, oh. Ano, hanggang hanggang na ating inakay. So, lapag muna natin dito. Sila, mga lodi. Napasubo na nga.
Napasubo na mga napasubo na mga kalapatids. So yan ang kampiyon ng straight python dalawa. Mamaya papakita ko sa inyo isa. Ayan po. <clears throat> Nakita niyo ba mga lodi? Ganyan po kalaki yan. Nasira na lang po yan. No? Ganyan po kalaki ang kanyang pakpak mga lodi. Nakaganyan din kabilis siya. Ang pinakakampiyon talaga. Yan, didikit pa natin. Isa. Yan, napakailap na siya. Kasi kaya hindi na ito nahahawakan ko masyado. Pero magaling to pumasok sa trapdoor agad. Magaling to pumasok sa trapdoor agad mga lodi. Alis ka nga muna dyan, inakay. Ayan o. Kita niyo kung gaano kaganda yung pakpak niya mga lodi. Ayan, kita niyo. Yan po. Ito po. Leader, naligaw lang to dito. Ay, amin to. Kaso dito ko na lang nilagay. Ayan o, napakaganda ng kulay. Ang nanay ng... Dahil siya ang nanay dito ng kampiyon natin. Yan. Ay, ito yung anak ng naging kampiyon natin. Ay, ito, yung nagkampiyon.
Oh, ayaw naman daw na. Umandar na ulit. Nagising si Ethan eh.
Yun, ganun, ganun.
Diba?
Ma, Andy. Sakit sa mata.
Yan, natanggal na yung ano, yung pu- kubot.
Oo nga. Kaya nga dito, ang grabe ano. Oh.
Balik mo ulit.
Sakit sa mata, matay na naman.
Humihinto, humihinto, maano yung upuan.
May marunong dyan ito.
Hindi ko nataalis ako.
Oo, wait lang.
Eh, umiiyak na isa, hindi mo naririnig. Alis na ha.
Goodbye, mga.